ti agala ti palangan. Agkikita man ti alain na nga palangan. Ati ka no, na nga si daan. Palang. Malaki. Maisi? Maisi? Yes. Ang kan ka na nung. Dalakal ka na? Hmm. hmm, dan tadi ni lewai nanti palang eh. Si mana domain ngah apa yang ni? Hmm, itu ngah si Astro. Macam gay panjang. Aje ni. Kematang kau Iti Alam kita ni. Eh, bukan salam. Di to next. Cepat di to sebelah. Jai ulol. Mm, uh, um, barambong. Nini, tama ba? Em, dar, dar, dinda. Oh. Hay nung, kunin mo 'yung. Ay, alik, ah, kunin mo na. Apal-apal Umatang kayo, jay palang, kayon, palang ni. Tungdus, wow. Gumatan galang kayo. si Uh, si? Ada mana itu pang sigang min? Maka si? Domingo ngabrau. <laughs> Ayo mau. <piruk>. Ikan sampai lang anti babang. <laughs> Aga duti palang mi. Bumatang kayo jai balay mi. Lagnya <laughs> tuan tawat tinayipan ang day palang. Nagigat tuloy ti agala pa lang. Hanti <laughs> babang babang ki. Hadi pa ni Misa. Hanti babang babang ki. -tiy. Yan, diretso. Jayon, Jay Palla. Yan nakita, kumatan kayo. Hmm, sumirok mano. Ganda ma, Jay Bangiran. Ay, gini. Kuntay? Ito na huli dito. Kaya bala. Ah, hmm. Bam, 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 bam. Ay, gini, gini, gini. Gini, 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 gini. Ah, Jay, Jay, balang, gini. Palang, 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 palang. Ayun pa isa. Ah, palang. Ayun ay pala, pala, pala. Oh, ayan, oh. Ayun na. Oh, ayan, oh. Oh, oh. Mo, oh. oh. Tignan mo, ah. Oh, oh. Paguri ka, malablabusan ni Dino. Hmm, na. Ah. Wow. Mamamamamamam. Sirok, sirok. Ay, sirok, sirok ka. Iti e palang mo, ita. Ay, ka. Iti palang, ah lang nga tumalt nga men Sirup pala umatang kayo pala men may tatuyog ang tibabang mabalina <laughs> like na ito'y mabalinan nga mabalinan mabalinan lang det baka nuurabing oh. kinawanan dakilan umatang kayo nga rod pala lang, me. na imas nga'y abraw yun nga to umatang kayo abraw men nga to, nga, to, nga to. Ha, bravo, eh. Here, yung anti babang ah. bang Magbang-bang-bang-bang siya. Pumatang hmm. kayo. Sige, diyan nga ko, eh, di At least, babang siya. Naga nga, di <laughs> ina ko. Ayon pa, nasa taas. Ah, saan? Ayon na, nasa taas. Na. Hindi niya makita. Ay, ajay, ajay, papaya. So, dalik-dalik Malam Malamdaman. Oh, hindi Umatang kayo pa lang si Joshua nga basi. Oh. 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 Ah. <laughs>